Spray po tayo. Kasi nangangailangan po ang ating okra ng pag-spray. Kasi po hindi maiwasan, andyan po tumira o namumugad ang mga insekto. Kumusta mga kaibigan? Welcome sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa araw na ito ay narito po tayo sa aking pananim na okra. Ito po ang okra natin sa buwan na ito, buwan ng Nobyembre. Ipinula po natin ito sa buwan ng Oktubre. So Oktubre, Nobyembre, andyan na tayo sa pangatlong linggo sa Nobyembre. Tamang-tama na nakapag-harvest po tayo, no? Ito ang pangunang harvest natin. Okay. Ito ang pangunang harvest natin sa ating pananim na okra. No? Mayroon ng mga tag-isang bunga sa bawat puno. Mayroon pang puno na wala pang bunga. Gaya dito, no? So karaniwan may isang bunga. Pero kailangan po nating mag-spray. So harvest muna tayo at pagkatapos nag-spray po tayo. Kasi nangangailangan po ang ating okra ng pag-spray. Kasi po hindi maiwasan, andyan po tumira o namumugad ang mga insekto. Kailangan po natin na pabaunan ng pag-spray kasi po ito na ang pinakahuli nating pag-spray. Bakit po? Kasi po sa susunod na mga araw, araw-araw na po mag-harvest tayo. So mula ngayon, mga 3 o 4 na araw, mag-harvest naman tayo ulit. So sa sunod na mga araw, araw-araw na. Kasi po yung okra, pagpalipasan natin ng araw, bago natin aanihin ay tumitigas na po. No? Hindi na po magugustuhan ng ating mamimili kasi matigas na po ang okra. So araw-araw po ang okra nag-aani tayo at araw-araw rin ang pasok ng ating revenue pag nagtatanim tayo ng okra. Kailangan lang marami-marami yung mga puno nating itinanim para po sulit ang pagpunta natin doon sa palengke, paghatid natin ng ating naaani na okra.
Mga kaibigan, ano po ang pakinabang natin sa pagtatanim ng okra sa ating katawan, sa ating pagkain ng okra para po sa kalusugan ng ating katawan? Maganda po ito kasi mataas po ang kanyang fiber content at nililinis po niya ang ating bituka. Kung maunawaan lang ng ating mamamayan kung gaano po kaimportante na kakain po tayo ng pagkain na mataas ang fiber, sana po malusog po tayong lahat, no? Wala pong karamdaman, wala pong mga sakit-sakit gaya po ng tinatawag nating sakit ng pagkatamad po natin, no? Yung hindi mag-ehersisyo, o kasi po parang napapagod sila o natatamaran rin sa kanilang pakiramdam. Ito po ang dahilan na hindi po masyadong maganda ang metabolism ng ating katawan at karaniwan nagiging constipated po ang isang tao. Kailangan po natin ng okra. Araw-araw, kailangan po tayong kakain ng okra. Pero pag maliit lang po ang nagtatanim, talagang mahal ang okra sa palengke. Andyan po sa 100 ang kilo, 80, 120, depende na po sa supply. Mga kaibigan, yung pagtatanim po natin dito ay negosyo na po natin, no? At ipinakita ko sa inyo sa aking pag-vlog na maganda ang okra, mataas ang kita natin, at makikinabang po tayo sa ating mga lupain na hindi natin tinataniman. Mga kaibigan, ito ang pormada ng ating pagtatanim ng okra. Ano po ang pinakaunang hakbang natin? Yun pong paghahanda ng lupa, land preparation. Kasi pag inihanda natin ng maayos ang lupa, ay talagang lalabas ang kanyang organic fertility. Kasi po, yung mga damo-damo diyan, na-converted na po ito ng organic fertilizer. At saka, yung okra, hindi naman takaw sa pataba. Yung karaniwang taba sa lupa, kampante na po ang okra. So pag nag-harvest tayo, dagdag lang tayo ng kakaunting abono. Drenching po ang paraan natin. Tinunaw natin sa tubig at saka dilig natin sa puno. Okay mga kaibigan, patuloy po tayo. So ito na po ang nagiging takbo ng ating pagtatanim ng okra. So sa araw na ito ay nag-spray tayo kasi kinailangan po na Maputol ang cycle ng mga insekto na nagtatago sa ating tanim na okra sa ilalim ng dahon kasi marami na po ang mga dahon. So nakikita po natin mga kaibigan ang reaksyon ng mga ibon, no? Yung ibon na sayaw kasi po gumagalaw po ang mga insekto at kinain, hinuli o kinain ng mga ibon. So talagang ganyan ang magiging reaksyon kung nag-spray po tayo. So mga kaibigan, sa ating pagtatanim ng okra, ingat lang po tayo sa paggamit ng pestisidyo, no? Kailangan alam po natin ang PHI o pre-harvest interval sa pesticide na ating ginamit. So yung ginamit po natin mga kaibigan, ito po ang malatayon na karaniwan pong ginagamit ng mga magsasaka sa panahon ng kanilang yun pong andyan na po yung okra nila sa fruiting season. So tiningnan na po natin ang PHI level o araw, bilang ng araw na hindi po tayo nag-harvest. So yung PHI level, alam po natin, andyan lang po sa 2 araw. So yun pong pagitan natin mula ngayon, yung pag-aani natin hanggang sa sunod nating pag-harvest, pagitan tayo ng 4 na araw. Kasi po, sinulit natin, inubos-ubos natin ang mga malalaki. So tamang-tama, pagdating ng 4 na araw mula ngayon, talagang malalaki na ang mga bunga at saka sunod-sunod na rin ang ating pag-ani. So mga kaibigan, sana po nagugustuhan nyo ang ating video ngayon at subukan nyong magtanim tayo ng okra para po makatulong po tayo sa ating bayan na sana po bababa naman ang presyo ng ating mga gulay sa palengke. Hanggang dyan lang po, maraming salamat at masayang araw sa inyong lahat.